Ay, ano ba?
Around five P M nang nakarating kami sa venue. Dito nga pala yan sa Pansol, Calamba, Laguna. Pagkarating nga pala namin dito, nagprepare na kami ni Ange para sa pag-iihaw. Maya-maya nga ay dumating na rin ang mga pinsan, tita at tito at syempre hindi mawawala ang may birthday, si Aynah. Nag-bless nga pala ako dyan, di lang nakunan ng camera. Defensive ba? <laughs> Nag-ihaw na nga rin pala kami dito ng barbecue at syempre hindi mawawala ang isaw. May bangos at tilapia din pala at hindi lang din nakuha ng camera. Malang ilang minuto nga na pala ay natapos rin kami sa pag-iihaw. Nagpa-practice nga pala kami sana dito para sa intermission number kaso hindi nagkasundo sa step. Kaya naman ayun, hindi na namin tinuloy. Syempre hindi mawawala ang mga handa. Check nyo na lang mga kaihaw. Dumako naman tayo sa intermission number. Pinangunahan nga pala ito ni Isha at Caspian. Kumanta lang naman sila ng Miss Korea. Bago lang pala sa tenga ko ang mga kanta na ito, kaya't kahit ako ay na-amaze sa performance nila. Ipaparinig ko nga pala sa inyo yung ibang clips ng kanta nila. Pero konti lang ha, para iwas copyright tayo. Oops, nabitin ba kayo? Pasensya na mga kaihaw, pero iwas muna tayo sa copyright strike. Comment lang kayo sa baba if ever gusto nyo marinig ang buong kanta. I'll check if pwede upload sa F B at YouTube. Kaya comment sa baba mga kaihaw. Ang sunod nga palang intermission ay ang tatlong bibe, si Miguel, Casey at nakita niyo yon? Sabi nilang gumalaw. Partida pa daw yan, wala pa daw masyadong practice. Siyempre hindi papahuli siya. Bata pa yan pero may future na sa pagkanta. Nasa dugo daw nila ang pagkanta, sabi ng tita. Tita niyang si Ange. After nga pala namin kumain ay naligo na rin kami sa pool. Meron nga pala ditong pang-adult at pang-bata. Sa pang-bata nga pala, warm water ang gamit nila. At kaya medyo mainit-init ang tubig. Pupunta rin naman ang ibang tubig sa pang-adult. Kaya naman hindi ramdam ang lamig. Good for night swimming. May billiards din pala dito kaya naman hindi na namin pinalampas ang pagkakataon na ito.
Uuwi na. Panalo!